Isa pong malungkot na balita, Pinoy folk singer na si Coritha, pumanaw na. Sumakabilang buhay na ang Pinoy folk icon na si Socorro Avelino na mas kilala ng publiko bilang Coritha. Yan ay pinagbigay alam ng kanyang partner na si Luisito Santos sa pamamagitan ng broadcaster na si Julius Babao na siya naman nag-anunsyo na malungkot na balita sa publiko. Pumanaw ang singer-songwriter noong gabi September 17, araw ng Biyernes. Ayon sa statement ng kanyang partner, habang binabantayan daw nila si Coritha ay unti-unti itong nanghina at nahirapang huminga hanggang sa bawian siya ng buhay sa kanilang tahanan sa Tagaytay. Matatandaang na-stroke si Coritha at na-bedridden bago ang kanyang pagpanaw. Dagdag pa ni Luisito, agad nilang pinakremate ang katawan ng singer ayon sa kahilingan nito. Gayunpaman, kinumpirma ng kapatid ni Luisito na magkakaroon ng public viewing para sa urn ni Coritha sa Tagaytay next weekend. Maraming OPM singers at mga kasama niya sa industriya ang nalungkot at nagbigay ng tribute sa legendary Filipino folk icon. Labis din nalungkot ang fans si Coritha at ang publiko sa pagpanaw niya. Si Coritha ay nakilala sa kanyang mga kantang Oras Na, Sierra Madre at Lolo Jose.